Nais ni Senador Jinggoy Estrada na patawan ng mas mabigat na parusa ang sinumang nagmamanipula ng mga laro.
Partikular na ipinunto dito ni Estrada ay ang habang buhay na pagkakakulong at malalaking multa para sa mga individual na mapapatunayang sangkot sa game fixing sa mga profesional o amateur sporting event sa bansa. Inihain ni Estrada kamakailan ang Senate Bill No. 1641 o ang panukalang Game Fixing Act na layong palawakin ang sakop ng game fixing upang isama ang point shaving, game manipulations o anumang kasunduan, aregluhan, kilos o hakbang na ang layon ay maapektuhan ang resulta ng isang laro para sa pagsusugal, pusta o pandaraya sa publiko. Sa ilalim ng iminungkahing batas ni Estrada, hindi kinakailangan ang aktwal na pagpapalitan ng pera o mahalagang bagay para maituring na may naganap na krimen na game fixing. Sa halip, ito ay ituturing na prima facie evidence ng pagkakasala. Ayon sa mambabatas, ang pagkakaroon ng batas laban sa game fixing ay mahalaga upang matiyak na ang sports ay patuloy na magsisilbing inspirasyon, libangan at may pagmamalaki. Sa ilalim ng nasabing batas, ang mga lalabag ay maaring makulong ng mula 3 hanggang 12 taon at pagmultahin ng 1 milyong piso hanggang 5 milyong piso, depende sa desisyon ng korte. Habang buhay na pagkakakulong o multang 10 milyong piso naman hanggang 50 milyong piso o pareho ang ipapataw kung ang nagkasala ay bahagi ng isang sindikato. Kung ang nagkasala ay isang estudyante na menor de edad, ang kanyang pananagutan ay hanggang sa mga administratibo o disiplinaryong aksyon ng paaralan o institusyon. Ang mga profesional sa sports na nagkasala sa game fixing sa pinal na hatol ay hindi na kailanman pahintulutan na lumahok sa anumang competitive sport. Parehong parusa ang ipapataw sa mga amateur na nahatulan sa pangalawang pagkakataon. Kung ang nagkasala naman ay isang lingkod bayan, inihalal man o hinirang, maaari silang patawan ng pinakamataas na parusa kasama ang karagdagang perpetual o forever na disqualification sa paghawak ng anumang pampublikong katungkulan o trabaho. Sa kaso ng mga dayuhang nagkasala, ang pagdeport sa kanila ay ipapataw lamang kapag natapos na ang kanilang sentensya. Nais naman ni Estrada na bawiin ng Games and Amusement Board o GAB ang mga lisensya ng mga profesional na atleta at iba pang opisyal sa sports na napatunayang sangkot sa game fixing. Maaari din na magsagawa ng hiwalay na administratibong paglilitis ang GAB para suspindihin o bawiin ang professional license ng sinumang nahatulang lumabag sa iba pang naangkop na batas, patakaran at regulasyon. Bukod dito, inatasan din ng GAB na magtatag ng mga hakbang at mekanismo, kabilang ang paggamit ng teknolohiya at pakikipagtulungan sa mga otoridad ng gobyerno, pribadong sektor, sports associations at iba pang stakeholders upang bantayan at matukoy ang mga kahina-hinalang gawain at hindi patas na gawi na nagpapahiwatig ng game fixing.
Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.